Good morning! Welcome to my vlog. Ah, niami karon sa salon ah, kay magpa ako i-vlog ang ah, akong kauban sa salon kay ah, magpa-rebond siya. So, ah, i-watch na to guys ang ah, ang pag-rebond sa iyang hair hangtod sa mahuman. So, kung bago lang kayo sa YouTube channel na to, please click the notification bell para update kayo sa aking mga video. So guys, ah mag-rebond sa iyang buhok karon, mao ni siya ah, si Helen. Hi Helen, good morning.
Hi, good morning, guys!
Ah, so, so mao ni siya ang magriban guys, ah, among kauban nga gwapa kay siya. So, ma challenge ni siya magriban, so all around ni siya ah, guys. Ah, mo ni siya akong uh, hairdresser nga usahay mo tunga <laughs> usahay amot lang kung unsa ni ah, unsa iyang ah, <laughs> feeling nga usahay ma-absent man siya. So, nagpasalamat ko Lord nga ah, siya na nga nag-duty na gyud siya permi kay ah, tungod sa ah, sa atong panahon karon nga nag ah, atubang ta sa pandemic, so kailangan gyud nga kami maka kita gyud mi og kwarta nga ah, among pangadlaw-adlaw sa among kinabuhi. So napasalamat ko sa iyaha nga dahil gyapon siya sa akong parlor, wala siya mag ah, ah, adto sa laing parlor. Ambot lang ka kung tinuod ba, char lang. O, so mag-start na siya riban. Ah, so mo ni siya ang iriban ah, sa nga gwapa na ko pod nga hairdresser. Ah, hi, good morning, ma'am.
Good morning!
Ah, sa man ang iriban karon nga nga babae nga tanawa na gud ang iyang ah, attire oh.
Cha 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 cha, vlog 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 pa more.
So pre- prefer gyud siya karon adlaw sa iyang pagpariban kay ah, ang iyang attire ba bagay man pud siya iyang riban. <laughs> Unya pagkahuman sa iyang ah, riban, so abot unsa ka iyang giandaman nga mga nagparib ngano nagpariban man ka karon, Bel?
Bunyag sa kong apo.
Ah, oy, bunyag day kuno sa iyang apo. So naghanda siya sa bunyag sa iyang apo kay para gwapa siya matubang sa altar og sa Ginoo. Nga ang iyang apo ma-blessingan na sa karon nga panahon nga bisan tuod nga mga pandemic, so siya nakapangandam sa iyang kwarta nga magpariban siya. So guys, ah, ato siya abangan karon kung uh, unsay mahitabo sa iyang ah, hair, kung uh, maayo ba gyud pagkariban kay iya man ginapili ang akong gwapa nga hairdresser nga si Helen, ah Helen <laughs> the Explorer.
So ang gigamit nila karon nga tambal guys, so na karon nag-ready na sila sa ilang tambal, nag-apply na sila sa first uh, first rebanding, no?
Number one eh.
Nag-apply sila, so mo ni siya nga application sa iyang uh, reband first uh, first pa. So kulot kayo iyang buhok. So mo ni iyang hair, morning uh, morning mo ni iyang hair nga uh, morning platform sa iyang buhok, no?
Muna yung hair.
So um ato ni siya abangan niya sa pagkahuman sa iyang uh, reband kay uh, sayo pa man sad, so wala pa may mga customer diri sa among parlor. So mo ni among parlor guys, gamay tuod ni among parlor, pero uh, among customer daghan gyapon mig mga customer usahay kaluoy sa Dios, no, nga dili gyapon mi biyaan sa Ginoo nga among parlor bisan sa inani kagamay, uh, kami gyapon nagpasalamat Lord nga daghan mig uh, customer sa matag adlaw.
Wala eh, mas pa <laughs> Bala mo diya, manigirilyo ko.
So guys, uh, unya padayon ako ang uh, pag uh, vlog sa iyahan, no, sa uh, kailangan man pud nga kami nga mga hairdresser kailangan nga presentable pud mi sa among mga client. So mo na nga siya siya naguna sa siya, siya nga magpagwapa kay uh, happy to sad ang birthday sa iyang anak guys. Oh no, birthday ano, bunyag di ay <laughs> bunyagan niyang anak nga gwapo ra ba iyang uh, anak guys nga
Bunyag.
Ah, ano, anak ako.
ang oh eh, apo di ay guys, sorry po. Uh, so guys, uh, unya ipadayon ako ang uh, vlog niya sa pag number two, hantod sa pagbanlaw, hantod sa paghuman. So ako gyud siya taga importansya sa iyang uh, uh, iyang buhok, uh, si Annabelle, tungod kay uh, ako man siya di siyang diehard nga hairdresser. Bisag usahay bisag usahay ako siyang ma-award tungod kay uh, di ba gid nato mahibalan nga usahay masayop man gid no. So ako nag-ingon ko sa iya nga uh, mag uh,
Ano number two?
oh Lord, oh sige, padayon taon niya. <laughs> Uh, so guys, sumala siya uh, blur sa iyang buhok. So the next step is uh, i-iron yung hair niya para i-fix yung uh, ribbon niya. Oh, so habang sinisection pa yung buhok ni Madam Annabelle, bago bago i-iron, um, so while waiting for the iron, uh, waiting for you daw.
Huwag mong iipit ba?
May kinukuha kasi ako.
Huwag mo iipit ba?
Huwag mo iipitin.
Kinukuha ko yung ipit natin.
Mugot lang ba sa
Hairdresser ba?
hairdresser?
Mura ko si Magdalmasya.
Kasi
Dalmasya.
Dalmatian.
Dalmasya. <laughs>
So guys, mag-start na ko guys.
Start na siya guys og uh, plancha. Uh, pila lang plansa iyang naong o iyang dalunggan para mahimong ginabot. <laughs>
So guys, mag-start na ko guys. Sa
Start na siya patay sa iyang hair.
plancha guys. So, bubuhatin ko na tong kinabot guys. <laughs> Bubuhatin.
Gagawin, ginabot.
Gawin ko na tong kinabot guys. So,
Unsa na baboy? Gagawin ginabot.
hindi ko bibihira. Hindi promise lang kay bibihira.
Dagan ko bibihin kay.
Guys.
So guys, ang uh, akong kauban sa salon nga nagpa-reband, so wala gid siya ka, wala pa siya nahuman og uh, iron just because na naabot naman gud among mga client. So na among mga client karon, uh, so gamay pa siya pero unya magdasok na sa din siya. So I think siguro ang iyang reband siguro mga tulo pa siguro ni kaadlaw mahuman guys. <laughs> So Annabelle, di ka ma-worry sa imong hair kay we are priority our clients sa atong salon kay ang imong ibayad ang imong man pong kita. So karon adlaw wala ka income. <laughs> Kaya nagpa kuan man gid ka, nagpa uh, arang-arang man gid kag pariban karon adlaw nga kabalo ka sa atong parlor nga uh, mokusog mo wala. So dapat nagpariban ka sa gabi na lang unta ka lang pariban, no. <laughs> So kailangan magulat gyud ka kay si Hilin mangwarta man pud siya. So um so imong hair be oh gi subla na mo unta siya og plansa pero uh, naabot man ang mga customer. So giuna ginato ang customer, no, kay unsaon na lang lugar wala kita ang akong uh, parlor. So matiurok na siya. So thank you so much sa uh, among mga client. Pwede mag-ingon mo I love you all, please.
Uh, pwede, pwede kusog.
I love you all.
Oh, thank you so much, guys. Um,
Trailer truck ang isa pang truck at anim na iba pang sasakyan sa Calamba. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nga ko pango, ay, kiniri ba nato kay kulora na ni maayo.
Uh,
Mm. Tagpa.
Kaluoy lang sa akong vlogger. Haway ang kamot. Gwapa magyapon day ko kalkag ng buhok. <laughs> Kilay ra may nag-ayo sa ako ah. Kanila.
Murag budha oh. Kita ng budha. Anani ko maglingkod, murag budha. Kay membro man ko sa kuan sa Budha. Buddhism man ko. Nipis kay kong